So yun mga boss, so isang magandang magandang umaga mga bossing ko. Andito tayo ngayon sa Bocaue, Pet Tiangge. Araw ng Biyernes na naman mga boss. Pag araw ng Biyernes, so Tiangge dito sa Bocaue mga bossing ko ha. Oh. Ayan oh. Ayun. Ayan, baba tayo rito mga bossing ko. Update tayo ng mga pet. Oh, napakaganda ng golden retriever mga bossing. Ayan. So eto, Makin Pets. Ayan. So napakarami nyo pong pet na pwedeng mabili at maiuwi rito mga bossing ko ha. Oh. Ayan, dito muna tayo mga boss. Sari-sari po mga bossing ko mga pet. Napakarami. Maraming tao rito pagka Biyernes mga bossing ko.
Yes.
Good morning, Ate Emily.
Good morning, yeah.
Ayun oh.
Good morning po, kuya.
Ayun oh.
Nakalimutan kita.
Happy birthday oh.
Happy birthday. Good morning, yeah. Meron tayo dito poodle, oh. Nag-iisa na lang.
Nag-iisa na lang yan.
Yan, yung Black Phantom natin dyan, imayin nyo na po, 6 na piraso to. Bigay ko na lang to 8K. Breeder vaccine kompleto na po. Yan.
8K na lang yan ha.
Sa naghahanap po dito ng ano, crossbreed ng Great Dane na.
Great Dane.
Crossbreed Labrador lang po, 50%, 3K. Wala yung punto to.
Magkano?
Ganda oh. 3,000.
3,000.
Sa naghahanap po dito ng Rottweiler.
Rottweiler.
Rottweiler Labrador pang guard dog po ha, big bone. Bigay ko lang po ito 3,500. 3,000 na lang.
3,000.
Saka po ang bull mastiff natin. Kaya sa naghahanap ng mga pangguardia dyan ha, big bone, bull mastiff, bigay ko lang 3,000 isa.
Yan oh. 3,000 isa.
Yan, sa naghahanap din ng ano dyan.
Ang daming budget meal.
Ano, na Pomeranian Spitz crossbreed, babae at lalaki.
Crossbreed.
Babae, Pomeranian Japanese Spitz ha, crossbreed po, 3,000 isa, babae, lalaki.
3,000 ang isa mga boss ha.
Yan, lahat po ng mga pinapakita ko may mga deworm na po yun.
Mighty Worm.
So, German Shepherd mixed breed po ng Labrador babae, 3,000 din po.
3,000 din.
Yan lang po, maraming maraming salamat. God bless po.
Okay. I-number natin ulit, Ate Em.
0993-989-3874. Yan, maraming salamat ya.
Ayun mga bossing ko ha. Oh. Tawag kayo kay Ate Emily.
Yeah, thank you po. God bless, boss.
Morning, guys!
Ayan mga bossing ko, good morning. Jason Pet po.
Yes po, ayan. Kuya, meron tayong mga quality na pom-pom dito. Triple coat, shedding stage lang. Ayan, makikita nyo, oh, napakakapal ng balahibo.
Wow.
Dalawang male to, kuya.
Ganda ng mga balahibo.
Opo, orange sable po yung kulay. Bigay ko lang po ng 13.5 ang isa. Monkey stage po sila ha, 4 months old. Dalawang lalaki.
13.5.
Ayan kuya, dito naman sa white-white natin, babae. Bigay ko na lang ng 15K. Parang nasa Zonrox to guys. Napakakapal ng balahibo.
Puting-puti.
Ayan, 15K.
Ayan, oh.
Tapos kuya, meron tayo dito, oh. Sable na, dark sable na pompom. Bear type small size naman to, hindi to take up. Dalawang babae, bigay ko na lang ng sagad na presyo, 10K.
Yun, oh.
Tapos kuya, meron tayong multi-poo. Dalawang babae for only 5.5 lang.
5.5 lang.
Ayan kuya, dito naman sa ating Siberian Persian natin.
Siberian Persian.
Lalaki kuya, bigay ko na lang ng 5,000 yan.
5,000 na lang, ha.
Scottish Fold, bigay ko to ng 8,500, babae.
8.5 na lang.
Si Ganda.
Scottish Fold.
Exotic, babae, bigay ko ng 9,500.
9.5.
Kuya, meron tayong Shih Tzu dito, snub nose, 3 male. Kuya, for only 4,500 lang to mga to. 4,500 lang ang isa.
4.5 na lang.
Snub nose, mahogany, 3 male. Pero pag subscriber mo, 4,000.
Yun, oh.
Screenshot lang kayo dyan.
Screenshot na lang mga boss.
Tapos yung pom-pom nating as 10 months, female kuya.
10 months.
Bigay ko na lang yan ng 13.
Yun, oh.
Meron tayong pom-pom dito na blue eyes, female. Pure white po to ha. Bigay ko na lang to ng 20.
20.
Bakit 20 kahit walang papel? Kasi rare ang mata nito.
Yun, oh. Rare nga yung mata.
Yes. Ano po siya? Carrier po siya ng male. Meron naman po tayong box type ng pom-pom.
Box type.
8.5 lang kuya.
8.5 na lang, pababa ng pababa, ah.
Dalawang male. Spaghetti pababa.
Yun, oh.
Hindi ako nakapanood ng Sex Bomb.
<laughs>
Kaya meron tayong Corgi Pom.
Corgi foam.
Lalaki. Blue eyes to. 4.5 na lang.
Talaga naman, bumaba na ng bumaba.
Yes. Kaya lang, tataas ulit tayo.
Ayan, ayan, tataas na tayo ulit.
Meron tayong Aguti, female. Blue eyes, 7 months, female.
Oo.
Bigay ko na lang ng 13K.
13K na lang yan.
Walang papel pero may vet card, complete lang.
Yun ang maganda dyan mga boss. Oh, eto pa, ay napakaraming dala ni Jason Pet ngayon.
Kuya, meron tayong Siberian Na pure.
Ah.
Siberian Forest Cat Pure Breed. Lalaki. Silver tabby. Bigay ko na lang ito ng 15.
15.
Lalaki. Tapos tong orange natin, kuya, 12K.
12K ang orange na yan. Babae, lalaki?
Lalaki. Lalaki to, kuya.
Lalaki.
Ayan, PM lang kayo sa aming Facebook page, Jason Pet Shop, at sa number namin, PM lang kayo.
Ang stud.
Thank you, guys.
Okay. Yung number?
0962-870-6424 or 0932-3700-359.
Ayan.
Salamat!
Salamat, madam. Morning, boss Rodman.
Good morning, idol. Bata mo ko. Red Sweet.
Mapagmahal to, mapagmahal mga bossing ko.
Yan. Ito, Valentine's kasi ngayon, kaya nakapula ako.
Oo, nakapula.
Yan. Ito, meron tayong ano, Choco Liver.
Choco liver mga bossing ko ha, male o
Male, 4 months, may bakuna. 7.5.
7.5 na lang yan.
Quality quality, pangregalo sa minamahal.
At sa mamahalin pa lang.
Yan. Sa nililigawan. Babae, 4 months.
4 months.
Ganda ng sukat, oh.
Oho.
7.5 din.
7.5.
Ito, female din.
Female din.
Si Panda, oh. 4 months, may bakuna. 7.5 na lang din. Tapos meron tayong mga mixed breed.
Ayan oh.
Mga naghahanap dyan, oh.
Mga mixed breed naman.
Oh.
Ang dami, mga budget meal lang yan.
Oh. Mga budget meal lang to, 2525.
2525.
Oh, 2525 ito pa, oh.
2525 oh. Ayan pa oh. Oh, dito.
Tapos labas ko lang tong ano natin.
Anong breed yan?
Shipo natin, shipo. Shipo, shipo.
Sipo. Sipo.
Oh, ito, sige, pakita ko na lang.
Ayaw, gusto niya magpahinga. Okay.
Sige, pahinga.
Oh.
Babae ito, Shipo, 5 months.
5 months, okay.
Oo, bigay ko na lang to 7.5.
7.5. Oh, yung isa.
Wala, ito lang.
Yan lang. Oh, isa lang, mga bossing ko.
Kulay lavender. Yun lang, pakicontact niyo lang ako sa contact number ko.
Oh.
Meron ako sa'yo, di ba?
Sige ulit.
O, ito, pakita ko sa kanila.
Oh, ayan mga bossing ko ha.
Sa FB page natin, Boss Toyo Pets.
Boss Toyo.
Ito muna yung number natin.
Malupit talaga. Ayan yung number ni Boss Toyo ha.
Ayan, oh.
0952 618 5856.
Yan, yung Boss Toyo Pets.
Bostoyo, yan.
Yung Boss Toyo Pets ko na page, yun.
Ayan oh.
Tapos ano ko lang sa kanila sa monumento ko.
Sa monumento.
Puntahan nyo lang ako ron, huwag kayo mahiya. Marami tayong tinda ron.
Araw-araw, hapon-hapon, nandun ka.
O, ayan. Hapon-hapon, araw-araw, gabi-gabi.
Yun, andun ka.
Yan. Puntahan nyo lang ako ron, single dad.
Iyan oh.
O, ayan ha. Ayun lang, idol. Maraming maraming salamat sa suporta mo.
Iyan.
God bless.
Good morning, Boss John.
Oy, good morning ha sa gwapong-gwapong vlogger natin ha.
Ah.
Sir Red Sweet. Sir, oh, ito yung ano natin, pauna na natin.
Pauna.
Labrador. Color yellow, lalaki, 5 months old.
Labrador. Oho.
Pangalan nito si Lucas.
Lucas.
Two balls to ha, future stud. Eh, kamo last one na.
Bigay ko lang ng mababa, 13K na lang to, negotiable.
Mababa.
May lambing pa yan, sir, ha.
13K na lang yan.
Basta subscriber mo, wala problema. Bibigyan ko ng discount yan.
Iyan oh.
Si Lucas, future stud, 2 balls. Labrador, color yellow.
Labrador mga boss ha.
Baba ka muna, Lucas. Then, sunod na natin kaagad to. Yung mga with paper natin na golden retriever.
Oh. Aha.
Oh, 2 buwan mahigit, may paper yan on hand. Ito, oh.
Wow, may PCCI.
Yan, oh, may paper on hand to, ha.
Pwedeng isakay sa barko yan ha.
May isang babae, the rest puro lalaki. Bigay na natin mababa, 17K, negotiable.
Yun oh.
17K each, negotiable. Then, meron tayo rito mga non-paper. Oo, mga 3 months mahigit.
Non-paper naman.
Mga dalawang deep red, isang light color.
Oo.
Oo, yan, bigay ko lang same price, 17K each din, negotiable.
Same price.
Oo. Then, yun yung tatlong pag natin, last 3.
Yan. Okay.
Oo, puro lalaki yan ha, 4 months old. Bigay ko na lang din ng 13K each.
13K each na lang ha.
Negotiable. Oo.
Maagang pamasko yan ha.
Oo, bali number natin, 0948-837-1974. Jun de la Cruz, Nova QC.
Yun oh.
Yun lang, sir. Maraming salamat. Good morning. God bless.
Morning! O, ito, may bully tayo. Ito, unahin natin tong lalaki.
Ang gaganda, lahat mga may kwintas.
Ito, lalaki.
Ah.
Ang nanay tatay nito, pares micro exotic.
Parehas micro exotic ha.
Male. Ito, out ko lang ng 25K negotiable.
25K kasama kwintas.
For sale. Oo, kasama kwintas. With papers to process.
With papers mga boss ha.
Saka ito, kapatid niya, female naman, blue. Ayan, full tail. 25K din negotiable.
25K mga bossing ko. Mga pandigmaan mga dala mo ngayon ha, Kuya Eljan.
Oo, puro pandigmaan to. Ito, babae din. 25K lang din, negotiable.
Babae.
Babae, full tail din. Saka ito, babae.
Ayan, babae pa.
Oo, babae. Ayan, 25K lang din to, negotiable. Full tail.
25K din mga bossing ko ha. Oh.
Ito, babae. Kaso, iba presyo nito. Ito, out ko ng 32K negotiable.
32K, iba presyo niyan. Bakit?
Dahil lang, eh, mas quality to para sa akin eh.
Bakit? Mas quality. Ayan, kita nyo naman mga bossing ko ha.
Full tail.
Oh. Oh.
Yan. Ang contact number ko, 0905-8633-280. Ang FB ko, De Leon Eljan.
Yan oh. Wala ka nang babatiin.
Yun lang.
Wala na.
Shoutout sa nakabili sa akin nung nakaraan, yung dineliver ko sa Pampanga.
Wow. Sana all.
Nasa US, tumawag lang.
Yun oh.
Sir, shoutout.
Shout out ha. Bili ka ulit.
Sige, may babae dito.
Ayan oh, may babae oh.
Thank you.
Ang taon.
Yan, yan. Si Kuya Kat mga boss.
Bossing Red Sweet, hindi ka umabot.
Oh. Di ako umabot.
Pero kanina, kung umabot ka, nakita mo yung mga pangmadiinan natin magaganda.
Nakuha na.
Nakuha na. Ito na lang ang natira.
Yun lang. Ah, ito, at least mayroon pa tayo naabutan kahit papano.
Oh. Abutan, unahan kayo dito. 7.5 lang dito si Chow Chow na to.
7.5 sa Chow Chow ha.
Oo, blue tang solid oh, lalaki.
Blue tank mga boss.
Okay, tapos meron tayong pag. Ah, ito, pang ano, pandinan. Parehas babae, 9,500 each.
Yun, oh.
Ayan, may mga vaccine na yan, ah.
May vaccine.
Opo. Tapos, Shih Tzu.
Shih Tzu naman.
Shih Tzu natin, tig pa 5,000 lang.
5,000 lang sa Shih Tzu, ha.
Parehas lalaki to, parehas lalaki. Yung naghahanap ng budget meal, eto, budget meal to. Ah. Jack Russell crossbreed na Shih Tzu, 3,500.
Yun, 3,500.
3,500.
May pangregalo na kayo.
Ito pa yung pag, oh.
Oh, ayan papago.
Babae din yan. Babae, ay 9,500 lang yan, 9,500.
9,500.
Pero may parating ako Saturday night kasi sa grotto tayo ng Sunday, di ba?
Linggo.
Oh. So Saturday night, abang kayo sa atin, maraming mga bago.
Ayun mga bossing ko, ha. Oh. Kuya Kat mga boss. Yung FB, alam nyo na, ha. Oh.
Kuya Kat Rodriguez FB, sa TikTok, Kuya Kat Rodriguez. Tapos may number din ako dyan sa FB.
Okay, salamat Kuya Kat.
Morning po.
Good morning, madam. Ano yung mga dala natin ngayon, madam?
Scottish Fold po.
Scottish Fold. Ano po yan?
Puro.
Sariling breed po ba?
Opo. Puro ano po to, magkakapatid.
Ah, puro magkakapatid.
Opo.
Okay.
Magkakapatid sila.
Ah, magkano po dyan?
At 8K po ang isa po.
8K lang.
Opo.
8K lang. Babae po, lalaki?
Babae po to.
Babae pa, ha?
Opo.
8K na lang, ha?
Opo.
Scottish Fold, mga bossing ko.
Opo. Ito si, ano, cream.
Yan, breeder po si madam.
Opo. <laughs> Breed.
Sariling ano po yan, alaga.
Opo. 8K po, boss.
So, parehas po mga 8K price dito.
Opo, 8K po. Magkakapatid po sila.
Okay.
Tapos ito po, yung mga big bone namin na Persian.
Mga big bone.
Ipapakita ko sa inyo. Baby, di ka na pogi.
Ang laki.
5K. Ito ang pinakamalaki ko.
Magkano?
5K po.
5K lang dyan, mga bossing ko, ang laki.
Opo, laki.
Iyon, oh.
Napaka-pogi.
Lalaki pang stud.
Opo. 1 year po.
1 year. Tsaka mabait.
Mabait, sobra.
Oh, ayan, mga bossing ko, ha.
Mag-enjoy po kayo dyan. Tapos ito po yung kapatid, babae.
Kapatid.
Pero mana sa nanay, malaki mata.
Mana sa nanay naman.
<laughs> Mana siya sa mami niya.
Iyon, oh.
Tapos yung white gray po namin, ito hindi na po nila kapatid. Iba na po yung nanay at tatay nito. Anak, halika na na.
Iba na.
Mas bata po to. 8 months lang po to.
8 months.
Nakalika.
Wow.
Good.
Anong breed?
Ano, Persian.
Persian naman.
Purong Persian po.
Purong Persian, mga boss.
Mga big bone. Ano na? Oh, hindi na. Hindi na.
Papasok.
Yan.
Gusto niya pumasok. Ayan.
<laughs>
Magkano pala price doon?
Same lang po, mga puro-puro 5K.
Same lang. Napakamura mga bossing ko ha. Sa mga gusto mag-alaga ng pusa dyan, oh.
Opo.
Hindi lang basta pusa tong mga to, oh. Talaga naman.
<laughs>
Oh, yun. Pwede natin makuha yung contact number ni Madam.
Ah, okay po, sige po.
Tagasan po kayo, Madam?
Ah, may kawayan po.
Ah, malapit lang. May kawayan lang.
Pwede po kayo mag-visit sa ano namin, sa mga pusaan po namin.
Okay, pwede wala magpunta doon sa place ni Madam.
Tapos, opo. Ay, eto po yung Facebook ko. Tsaka yung number, diba? Ito po, oh.
Ayan yung FB ni Madam. Pwede kayo mag-chat. Ayan, Che Di Guzman. Ayan, yung number po natin.
0950 36 40 27.
Ayun mga bossing ko ha. O, malinaw.
Opo.
Sa mga gustong mag-alaga ng mura at quality nga pusa dyan mga boss. Message kayo kay Madam.
Ma'am Madam Rachel.
Ayan.
<laughs> Thank you po.
Okay. Salamat po, ma'am.
Lalaki. Tsaka ang ganda ng kulay, oh.
Lalaki pa.
Pogi niya, no?
Oo.
Nagsished lang ngayon, pero babalik yan, magiging ganito.
Okay.
Tsaka healthy yan, sir. Pogi yan, pogi.
Pogi pa.
Yes po.
Ah, dumako.
Meron pa ako sa bahay. Meron pa ako isang pug. 8 months old lalaki. 8. Pagka red sweet, bigay ko ng ano, 10.5.
10-5.
Pero pagka walang red sweet, 13.5.
13-5. <laughs> Ayan, oh, may mga pusa pa yan. Good morning mga bossing ko.
Good morning, sir.
So, andito kami ni Boss Skipper ngayon sa grotto. Ay, grotto.
Yes po.
Bocaue. Sa linggo pa pala tayo mag-grotto mga boss.
Bocaue na. Yes, sir. Welcome kayo dito sa Bocaue at sa Grotto.
Ah, yan oh. Flex tayo ng mga dalang pet ni Boss Skipper, ha?
Yes po. Meron tayo dito dalang ano, super long hotdog na aso.
Super long hot dog, ha?
Dachshund.
Oh, Dachshund.
Babae po, proven once. 1 year and 5 months po. Super long to. Red Dapple.
Super long, ha?
Bigay ko lang po ng ano, pagka kay Red Sweet, yun ang password ha, 7.5.
7.5 na lang. Yan, oh.
Pero pagka walang Red Sweet, 8.5.
8.5. Talagang mga pandak sila, no?
Oo, sir.
Ano, pandak na mahaba.
Yes. Actually, meron pa isa sa bahay eh.
Oh.
Blue Dapple naman yon.
Blue dapple naman.
Mas maiksi dito yon.
Mas maiksi.
Mas maiksi. Ayan.
Ayan mga bossing ko, ha, oh.
Ganda na, no? Ganda, oh.
Oh.
Haba, oh. Lowered talaga to, sir.
Lowered.
Oo, lowered.
Kumbaga sa sasakyan, lowered na.
Yes, oo, lowered. Diba? Ito naman, sir, yung ating mini pincher.
Oh, eto si Madam, oh. Mini pincher.
Oh, Choco.
Ito pa si Madam, mukhang nag-shopping na naman, oh.
<laughs> Mini pincher Choco, sir.
Mini pincher, Choco.
Lalaki. 1 year and 2 months.
Aha.
2 balls. Proven.
Proven.
Proven twice na. Yung isang nabuntis nito, nabenta ko na last week.
Yun, oh. Yun. Saka maganda niyan, mukhang masipag.
Oo, sir.
Di mo na kailangan ng shooter.
Nakakita mo yung katawan ng lapad, oh.
Maganda pang stud.
Pagka red sweet, 7.5.
7.5.
Pag walang red sweet, 8.5.
8.5.
Sir, lalaki, Choco, Cinnamon, 10 months old.
British short hair. Cinnamon pa.
Oho.
Ang asking ko rito, sir, 35.
35.
Pagka kay Red Sweet, 28.
Yun oh. Ang laki ng diskwento.
Laki discount, no? Laki ng discount, di ba?
Grabe discount.
Rare yung kulay na yan, sir.
Ayan oh. Okay.
Meron pa tayo rito, sir, isa. Lalaki rin, 4 months old. Non-standard manskin, British short hair.
Ayan oh.
15K.
15K mga bossing ko.
Pagka Red Sweet, 12.5.
12.5.
Mabilisan po yun, ha.
Mabilisan mga boss. Mura na yan.
Yes po. Meron pa tayo sa bahay. May paanak tayo na ano.
Mayroon pa sa bahay.
May paanak tayo na manskin.
Manskin.
Oo, incoming yun, mga kuting pa lang.
Malapit na, malapit. Antabayanan nyo.
Shoutout po ulit kay ano, kay Ma'am Jem sa Mabalacat, Pampanga. Binili yung dalawang poodle natin sa bahay.
Aha.
Yun po. Saka sa lahat ng mga naging kabrads ko dati, ay mga naging customers ko dati, salamat po. Tsaka doon sa kay Kuya Bong Parugrog ng Montreal, Canada.
Canada.
Shoutout po.
Shoutout sa mga taga Canada.
Yes, sa lahat ng mga taga Canada, taga Australia, yung mga kabrad natin.
Iyon.
Shoutout po sa inyo, taga US, sa Europe. Yan.
Yan oh. Yung number natin, Boss Skipper.
Salamat. 0991-652-7070.
Iyon mga bossing ko ha.
Skipper TV.
Oh.
Pa-subscribe na rin po.
Ayan oh, Skipper Dean TV mga bossing ko ha, sa YouTube.
Opo. Pa-subscribe po para dumami na may ating ano, subscribers.
Ayan, tama.
Opo.
Okay.
Salamat po, Red Sweet.
Salamat, Boss Skipper.
Salamat po. Yes.